Hello Gemini, ito na po ang inyong reading. Ano nga bang payo pa ang mahalagang marinig mo ngayong pagpasok na ito ng bagong taon twenty twenty-four? Hingi lang tayo ng ilang messages para sa mga Gemini. Para sa mga taong makakapakinig nito, will be straightforward, hopefully, diretsahan, wala nang mekos-mekos, pero minsan napakaraming ipinaparating ng baraha. Pasensya na po. Para sa mga Gemini, anong maiwan natin para sa kanila? Sa mga taong maaaring makapakinig nito, message. Anong maiwan nating mensahe para sa mga Gemini? Ito, ayan. Kumpol na. twenty twenty-four, ano bang maiwan nating payo para sa kanila? twenty twenty-four, Gemini, message. Okay. Medyo marami ito, hindi natin pipigilan. The World. The Four of Wands, the Sun, the Knight of Wands. Ayan. Sumasang-ayon ang aking pamangkin. The Five of Swords, Six of Wands reverse, the Moon reverse, the Death card. Hindi po kailangan katakutan yan. Meron lamang yung ka, ano, kalakip na mensahe. Ano, the Four of Pentacles reverse. Okay. So, the World. Unang umaangat dito, ang travel. Travel sector. Kahit sa simpleng ideya, plano, merong ilang ganap dyan, magbibigay diin ang international agenda sa inyo ngayong taon. Merong travel opportunity sa mas praktikal. The Four of Wands, merong celebration. Something offer ba ito kung ito'y may pat-, may patungkol sa trabaho? Kahit over the net yung agenda, guys. Kasi, or halimbawa po, nasa isang kumpanya kayo na, um, konektado itong company nyo sa ibang bansa. Tapos ikaw yung makikita nilang pwedeng magrepresenta ng inyong kumpanya. Yung ganong possibility. Positive possibility and potential when it comes to travel or international agenda ngayong taon. Okay, other possibility dito. Four of Wands, the Sun, Knight of Wands. Pagdating sa usaping love life, no matter what your relationship status, pero may paglalim, para bang mas serious, mas serious mode yung inyong pakiramdam. Meron ng, eto, hindi, hindi sa lahat ay mag-a-apply, pero maaring ma-, merong, meron ng ikakasal, okay, or mapagdesisyon na na ng ilan sa inyo na magsama na sa isang bubong.
Mas seryoso yung koneksyon na umaangat dito. Nang napapanatili nyo yung kagaanan. I mean, yes, seryoso kayo sa ilang bagay, sa ilang plano, sa ilang future plans, but at the same time, na-enjoy nyo pa rin. Maybe yun po yung pinakapayo rin. Na-enjoy nyo pa rin yung company nang hindi kayo masyadong seryoso. Kumbaga, sunod lang, sabay lang sa flow, andito yung energy, upbeat lang kayo, upbeat. <laughs> Parang kalma. Ayan, iwas sa pressure. I-enjoy yung isa't isa. Okay? The world is a great sign kung about money naman tayo. Kasi kaya marahil merong kakasal na, ready na kayo. Financially, emotionally, mentally, physically, the sun, ready na ang mga bagay-bagay para sa inyo. Kaya may pagkaseryoso na kayo sa ilang sektor, especially sa relasyon. The world, ulitin ko, about money. Okay, maganda yung pasok, maganda yung flow ng pera naman. I-claim na natin yan kahit pa kasi dalawa yung indikasyon nito. Na minsan nakikibaka kayo sa ilang gastusin rin. Patuloy, nag, ito very normal, andyan ang highs and lows ng buhay. Yes, merong papasok na kagaanan yung security when it comes to money, but at the same time, andito yung ilang ilang bills, yung ilang payments, yung patuloy na gastusin, bayarin. Pero at least merong pumapasok, natutugon na naman, patuloy yung matutugunan yung ilang, ilang kailangan yung obligasyon na ito. Okay? Okay. Kaya marahil umangat yung, ito, the world. Success to guys eh, yung sign nito. Tapos andito pa yung Six of Wands. Meron kayong personal celebration this year. Sa pag-ibig man, relasyon, or buhay karera. Manatili lang kayong positive, okay? Kasi parang wala kayong higit na kalaban dito, kundi yung inyong mga sariling mindset. Minsan, nagdududa na kayo. Meron bang nararating to? Meron ba akong mararating sa posisyon na ito? Or gumagalaw ba ako? Pagkatiwalaan, gaano man kabagal, umandar ka, umuusad ka, Gemini. Okay? Meron something balita. Kung hindi mag-apply yung relationship at single kayo, may something balita sa buhay karera. Or pwede rin naman mag-apply sa pareho. Parehong sektor ng relasyon at career. Good news. Expect nyo na ito. Tanggapin nyo na ito. Claim nyo na yung magagandang possibility and potential. Mula ito guys, sa patuloy nyo ring inalayan ng efforts, okay? Sa buhay paggawa.
The Death card ay narito, the Moon Reverse, isang indikasyon na tutulungan nyo inyong, ito hindi isang medical advisor ang Moonchild, especially emotionally, mentally, kung paano kayo mag-isip or mag-handle ng inyong emosyon. Tutulungan nyo na patungo kayo sa mga bago pang transformasyon na pwede nyong pagdaanan in life. Na hindi kayo mai-stuck sa isang sa isang relasyon, isang pagkakataon lang na baka nasaktan kayo or nainip kayo, kahit sa simpleng ganun lang, hindi na kayo magiging bukas pa sa maraming magaganda na pwedeng ihain sa inyo ng universe kasi patuloy kayong dadaan sa pagbabago ngayong taon. Pero syempre pa, you have to be willing din, Gemini. Huwag kang panghinaan just because parang wala na. Or wag na lang kasi parang ang tagal na. Especially for single na naiinip na. May ilang bagong simula, inuulitin ko. Pero you have to put yourself out there, Gemini. Siyempre pa, Knight of Wands, kailangan nyo magtulungan. Need the one. Baka hindi pa kayo magtagpo dahil maaring kala nyo wala, pero meron. Ano? Kung andito, again, ang kagustuhan, walang imposible. Andito yung enerhiya, walang imposible. Paangatin niyo yung kagustuhan, okay? Okay. <laughs> So, travel yung pinaka number one na umaangat dito. Babalikan ko to. Positive possibilities when it comes to travel. Kung hindi man, kung aking i-relate astrologically, anything related sa education or religion or um, ano pa bang, kumbaga, kahit sa simpleng ano lang to, practices or ilang learnings, parang dyan yung transformation. Patuloy kayong gustong merong matutunan pa sa buhay, life in general. Andito yung cravings nyo sa ilang pagbabago pa, patungo pa sa ikay-improve nyo sa isang relationship or sa isang position sa trabaho. Yes, more on the serious side yung nakikita ko para sa mga Gemini, pero uulitin ko, huwag kalimutang mag magsaya na para kang isang bata. Okay? I-enjoy ang life, just go with the flow. Ngayong taon, yan yung maaring payo pa na mahalagang marinig, twenty twenty-four, Gemini.